Kahulugan ng pamangkin sa panaginip. Ang panaginip ng isang pamangkin ay tanda ng pagiging malapit sa pamilya na nagpapaliwanag ng mga kaganapan na maaaring mangyari sa mga susunod na araw, lalo na sa katatagan ng ekonomiya. Ang pamangkin ay isang palatandaan na ang isang maliit na individual ay nagsimulang magdala ng dugo mula sa iyong pamilya sa pamamagitan ng mga buklod na nagbubuklod sa iyo sa iyong mga kamag-anak. Minsan, ang mga panaginip kasama ang mga pamangkin ay kumakatawan sa pagkakaibigan ng pamilya, lalo na kapag mayroon kang hindi pagkakaunawaan sa iyong mga kapatid. Itinuturing ka ng iyong mga pamangkin bilang isang tiyuhin o tiyahin na karapat-dapat sa kanilang paghanga. Ang bono ng pamilya na ito ay umaakit ng positibong enerhiya at maaaring bigyan ka ng babala tungkol sa mga panganib at banta na maaari mong maranasan. Kapag nanaginip ka ng mga pamangkin, kinakatawan mo lamang ang halaga na nararamdaman mo para sa isang bagay na gusto mo o may malakas na kaugnayan. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang pamangkin? Ang panaginip ng isang pamangkin ay kinabibilangan ng lahat ng mga kaganapan na malapit sa iyong buhay. Bagamat sa pangkalahatan ang mga ito ay mga positibong aspeto at pagsasama-sama ng pamilya. Kung minsan ay maaaring mangahulugan ito ng pagkabigo sa iyong negosyo o pagkawala ng isang mahalagang bagay. Ang mga panaginip na ito ay maaaring magbigay ng babala sa iyo na magbago at umiwas sa mga material na bagay kung nais mong makakuha ng isang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang pamangkin. Ang panaginip na makakita ng pamangkin ay nagpapakita ng pag-iingat. Ang mga magpapasyang yugto ay papalapit na sa iyong buhay. Lahat ng bagay na may kaugnayan sa trabaho at personal na buhay ay nangangailangan ng sapat na oras upang maunawaan kung posible o hindi na gumawa ng mga pagbabago. Ang panaginip na makita ang iyong pamangkin ay nagdudulot din ng mga emosyon at damdamin na hindi mo maipahayag ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang masayang pamangkin. Ang panaginip ng masasayang pamangkin ay hinuhulaan ng tagumpay sa pananalapi sa kanilang sariling negosyo. Darating ang mga bagong customer kung isa kang may-ari ng negosyo at kung magsisimula ka ng mga bago, magiging maswerte ka sa buong prosesong ito. Ang mga layuning ito ay dapat na naaayon sa mga paniniwala mo tungkol sa proyektong ito. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang tiwala sa isang bagay at nais ng mga positibong resulta.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pamangkin sa problema. Kung nanaginip ka na ang iyong pamangkin ay nahaharap sa isang problema, mapagtanto na dapat mo rin paghandaan ang mga paghihirap. Ito ay nagbabanta sa iyong emosyonal na katatagan at ikaw ay haharap sa mga problema. Mula sa lakas ng iyong trabaho hanggang sa iyong mga relasyon sa iyong mga kaibigan, kailangan mong kumilos ng may sensitibo kumon. Huwag ipagpaliban ang paglutas ng mga problema at huwag magplano para sa imposible sa kasalukuyan. Subukan maging makatotohanan sa kasalukuyang sitwasyon. Ang panaginip ng isang pamangkin na nasa panganib ay hinuhulaan ang kawalang tatag ng pag-iisip at takot na ang mga bagay ay nagsisimulang magkamali. Isang episode ng matinding stress ang sanhi nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kambal na pamangkin. Kung nanaginip ka ng kambal na pamangkin, ito ay nagdaragdag ng isang matatag na samahan ng pamilya. Pagkatapos ng yugto ng tagumpay o kabiguan, oras na upang muling makasama ang iyong pamilya at muling itatag ang pakikipagkaibigan sa iyong mga kapatid. Ang resulta ng muling pagsasama-sama ng pamilya na ito ay upang madagdagan ang iyong positibong enerhiya at interpersonal na relasyon at makilala ang mga bagong tao na magbibigay sa iyo ng pinansyal na suporta para sa iyong buhay. Kung nanaginip ka ng kambal na pamangkin ngunit wala sila, kailangan mong bisitahin ang iyong pamilya upang maalis ang pakiramdam ng kalungkutan. Kung nakipagtalo ka dati sa iyong pamilya, dumating na ang yugto ng pagkakasundo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na pamangkin. Malayo sa pagiging isang bagay na mabuti, kung nanaginip ka ng isang patay na pamangkin, nangangahulugan ito ng isang yugto ng kalungkutan at problema. Nakagawa ka ng masasamang desisyon sa nakaraan. Inaanyayahan ka rin ng panaginip na ito na kalimutan ang iyong mga pagkakamali at magsimula sa pagbabago ng iyong mga iniisip at kumilos ayon sa kasalukuyang sitwasyon. Kailangan mong lumayo sa kalungkutan at kumilos ng iba. Ang isang panaginip na may patay na pamangking babae ay nagbababala na ang oras ay dumating na para sa pag-renew at muling pagsilang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa pamangkin. Ang panaginip na makipag-away sa iyong pamangkin ay kumakatawan sa mga hindi pagkakaunawaan sa pamilya. Sa yugtong ito, ang isang bagay na mahalaga sa iyo ay nagsisimulang makipagtalo sa iyo. Maging ang iyong pamilya o ang iyong kapareha, gusto mong magpatuloy ang talakayan at makakatulong ito sa magkabilang panig. Mas mabuting lumayo ka ng kaunti. Bagamat mahalaga na panatilihin ang iyong distansya sa pag-igting, dapat mong ayusin ang mga bagay sa pamamagitan ng pag-uusap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pamangkin mula sa isang kapareha. Ang kahulugan ng panaginip ng pamangkin ng iyong partner ay nagpapahiwatig ng emosyonal na bahagi. Naiintindihan mo na maaaring kailangan mo ang isang bagay, ngunit depende ito sa oras at dedikasyon na inilagay mo sa trabaho. Hindi ka basta-basta makakapili ng landas para maglakbay dahil mukhang madali ito at kailangan mong pumili. Isaalang-alang kung ano ang gusto mong makamit at kung sino ang makikinabang sa pagkilos na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pamangkin na may sakit. Ang kahulugan ng panaginip ng isang may sakit o nasugatan na pamangkin ay kumakatawan sa iyong pag-uugali. Sa ngayon, kailangan mong suriin ang iyong sarili sa sitwasyon sa paligid mo. Gaano ka bukas sa mga social circle at anong mga benepisyo ang nakukuha mo mula sa iyong mga pagkakaibigan. Ginagawa mo ang self-assessment na ito upang matukoy kung umaasa sa iyo ang iyong mga kaibigan para sa mahahalagang bagay o kapag komportable ka sa kanila. Gayunpaman, higit pa ito sa paggawa ng mga pagsusuri at pagsisimulang lumayo sa kanila. Sa halip, makakatulong ito kung makakahanap ka ng mga paraan upang magbago, upang maging mas mabuting tao at alisin ang mga nakakalason na tao sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiiyak na pamangkin. Ang kahulugan ng panaginip ng isang pamangkin na umiiyak ay nagpapahiwatig ng masamang pagbabago na darating sa iyong buhay. Sa pangkalahatan, mabibigo ka ng pagbabagong ito sa isang taong malapit sa iyo. Dapat kang maging maingat sa pagharap sa mga sitwasyon sa paligid mo. Oras na para hanapin ang gusto mo para magsimula ang iyong landas na makahanap ng mga hindi pangkaraniwang tao na nagbibigay ng personal na suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pamangkin na nalulunod. Ito ay kumakatawan sa isang malaking pagkawala kapag napanaginipan mo na ang iyong pamangkin ay nalulunod. Bagamat hindi ito hinuhulaan ng pagkamatay ng sinumang miyembro ng pamilya, ang panaginip na ito ay nagbababala na mawawalan ka ng isang bagay na mahalaga sa material at emosyonal. Hindi ka handa para sa isang pagkawala na makabuluhang nakakaapekto sa iyong buhay. Sa kabaliktaran, ang panaginip na ito ay nagbababala sa iyo na maging handa sa pisikal at mental na umalis sa siklo na ito.